Ano tayo pa doon? Tabuni kamera karon yang oh. Oh, nakakita ko't kameraman. Ito pa sa bilog sa babaw oh, taas. To.
Buga.
Saka nga ni.
Ako man yung...
Ako video, ikaw na akong videohan.
Oh, ako man yung videoan.
Pa pasaka naton sa bilog tong bunga.
Yan guys, welcome to my vlog. Kuha tayo ng banana guys.
<laughs>
Yan guys.
Diyon yang, diyon madugaw-dugaw gang dito.
Ha?
Oo.
Oh.
Ayaw pagbuwa sa ano, butang eh, kaliw ah, ay mga ano tara. Luto utaho. Dali at maluto. Ayan guys, meron na kaming bana-bana, may pamprutas na kami. Yung pagbuo, mabuot to niyo kato si G Carlo, ah, diyan magwang-guwang to, pwedeng butong to.
Na, salad ah.
Oh, video ako dali. Ipakita mo ro airport.
Yan guys, welcome to my vlog. Ito pala yung dinadaanan ng airplane.
Oh, pakita mo ito katugit. Tapos pakita yung airport niya oh.
Yan guys, pupunta tayo dito guys. Sa dinadaanan ng airplane. Papunta ng Cebu City. Yan guys, welcome to my vlog. Ang taas. Yan guys, ayan nga pala guys, yung dinadaanan ng airplane. Ayan nga yung tower. Ayan nga yung ginagawa. Ginagawa pa lang yung iba. Ayan nga yung tigi sa ilalim.
Hello guys!
Ang sarap.
Welcome to my vlog!
Magpakilala ka.
Mm. Ako po si Raiko.
Taga saan ka?
Hello? Estancia.
Ano pangalan mo?
Raiko.
Ano yung apelyido mo?
Nerbar.
Nerbar. Ayan nga, nagpapaputok nga tayo ng buga guys. Ayan nga guys, paputok tayo ng buga, manakaw ka.
Ay, hindi magpaano ito ano, bawal din.
<laughs>
So, pakita mo din oh.
Kaya?
Airport.
Kita mo na na yung vlog. Vlog kita. Vlog kita guys.
Pakita Carlo, buga ah.
Oh.
Ito nga yung kataniman namin, mga hamtak guys, mga katumbal. Ayun nga yung punduhan ng eroplano. Airplane. Ayan nga guys, may nagtanim guys. Ayan nga guys, oh, may nagtanim oh. Ayan oh. Ayan oh, may nagtanim. Bata pa yan, umarado na. Ayan nga. Oy, buhok, tama doon. Uncle.
Come on.
Ang si Tigi, dumidilap-dilap. <laughs> Ayan nga si Tito. Ay, mag-vlog ka naman guys. Bata pala.
Ko ako katumbay ko, oh.
<laughs> Katumbal.
May plus ka pa mo utot katumbay ya.
Hindi pa ako. Kuha tayo guys ng katumbal guys. Aman doon. Plastic. Buol tayo sa plastic guys. Plastic. Oh. Oy pre, mag-vlog ka Kel. Ay, man ikaw. Uy. Hey guys, welcome to my vlog. Ay pre, basta pre, vlog man. Ay man ikaw. Shout out Kel, TikTok, TikTok. Shout ikaw Kel, TikTok ikaw be, TikTok. Ito na nga pala yung kataniman ni Don Ronel. Mga hamtak, wow, tawan-hawan nga ni. Ayan guys, katumbal. Oh, ayan oh, katumbal guys, oh, katumbal guys. Ayan guys, katumbal oh. Oh. Katumbal guys, oh, katumbal guys. Ayan guys, katumbal guys. Katumbal. Ah! Yan! And guys, welcome to my vlog. Shout out nga pala sa inyo, Ernesto.
Garaguta. Oh, pagsanla ko na. Ayan ang international airport namin, no, malapit lang. Naka times three, oh, tagalaan na karanga ano, som.